Batangas Vice Governor Mark Leviste, todo-todo ang pagbabandera ng pagmamahal at pagsuporta kay Krisaquino. At ito namang si Krisaquino ay pinararamdam din ang pagmamahal sa mag-aama ni Mark Leviste. Narito ang detalye. Ibinahagi nga ni Batangas Vice Governor Mark Leviste sa kanyang social media account na pagkagaling niya ng Santo Domingo Church para sa paggunita ng fortieth death anniversary ni Senator Ninoy Aquino noong August twenty-one, twenty twenty-three ay dumiretso sila ng anak niyang si Sito sa Matabungkay National High School, Lian, Batangas. Ito ay upang magsagawa ng ocular inspection para sa proyektong ginawa ng kanyang bunso na si Sito or Conrado Leviste na isang e-library. Nakita nyo naman ang ginawang ocular, walang media, walang katao-tao para magpasikat. Silang mag-ama lamang ang naroon. At sa tulong ng kuya ni Sito na si Lian Batangas Vice Mayor Ronin Leviste at ng iba pang personalidad ay nabigyang katuparan na magkaroon ng mga computers, aircons at iba pang kagamitan ang nasabing e-library. Binanggit din niya ang suporta ng Tita KrisAquino niya, Josh at Bimby Aquino for the windows and finishing amounting to approximately two hundred thirty thousand pesos. Naalala daw ni Mark Leviste na noong nasa Amerika sila ni Sito ay naikwento ni Sito sa kanyang tita Kris ang kanyang adbokasiya sa Matabungkay National High School. At agad-agad naman daw ay ipinaabot nila KrisAquino, Bimby at Josh ang paghanga at suporta kay Sito. Sinagot daw ni Tita KrisAquino niya ang mga bintana samantalang nagambag sila Bimby at Kuya Josh mula sa kanilang personal savings upang matapos ang proyekto. Ang e-library project ni Sito ay inaasahang magamit sa pagbubukas ng klase ngayong huling linggo ng August at ipagpapatuloy pa ang pagsasagawa hanggang sa matapos at makumpleto ang pasilidad at mga kagamitan at magawa na rin ang inaugurasyon sa darating na kaarawan ni dating Senator Ninoy Aquino sa darating na November twenty-seven, twenty twenty-three. At ang e-library na proyekto ni Sito ay tatawaging Benigno Ninoy Aquino Junior E-Library, a legacy and passion project of Lian uh, Vice Mayor Ronin Leviste and a sixteen-year-old son of Mark Leviste na si Conrado Leviste or Sito. Alam nyo guys, kahanga-hanga talaga yung ginawang pagpapalaki ni Mark Leviste sa kanyang mga anak. Napakabata pa para makaisip ng ganitong mga adbokasiya para sa constituents ng Lian, Batangas. At bukod pa dyan, hindi takaw publicity. Instead na i-credit niya sa kanyang pangalan or alinman sa pangalan nilang mag-aama ang nasabing e-library ay sa tatay ni KrisAquino nila naisip ipangalan. Di ba magandang halimbawa ng tunay na suporta at pagmamahal sa isa't isa?